Hello guys, ito yung niluto ko na ano, yung shells na dinala pa sa aking asawa nanggaling sa dagat. Kasi di naman tayo makapunta doon agad-agad kasi meron tayong suliran dito sa bukid. Meron tayong mga pananim at saka yung iba, yung iba eh dumating pa yung mga ano ko, mga lula ko nanggaling pang Mindanao. Ito, yung niluto ko. Ayan. Ayan oh. Yun. Yung tawag nila sa iba sa Bisaya, aninikad yan. Aninikad yung ano, yung nagsisikad-sikad kapag nakikita mo sa dagat yung mga shells. Yan. Masarap ito guys, lalo na pag marami kang nilapag dyan na ano, may atsal, saka espada, saka luya, lalong lalo na kung meron ito. Ayan o, nakikita nyo naman. Kapag meron yan, mas lalong masarap. Ayan o. At saka ito din naman, kunting ah, as, ito asukal, asin, asin ito, asin. At saka yung, ay wag ito, nakakaano to. At saka may iba tayo ditong mga ano, pang lamas natin ng ano, meron tayong Ajinomoto na tag five pesos lang. Ayan. Tapos may asin din. Yan o, may laman ding asin. Tatakpan natin kasi ang gagamitin lang natin yung Magic Sarap lang. Ayan. Ito yung Magic Sarap natin. Tapos eh, ano natin dito para mas lalong sumasarap. Ayan. Sino kayang may kumakain ito dito sa bukid? Paki-comment lang. Maraming salamat po.